Ito guys, may bago na naman po tayo namisang manok. Ayan po, lima ang nakikita nyo. Tingnan natin kung baka may lumabas pa sa susunod. Ayan po ang aking native chicken. Ayan, sa karton po siya nangitlog. Ito po yung sa karton na nangingitlog. Ayan. Lima po. Thanks sa blessings na naman.